Ito na nga guys yung dates na sinasabi ko. Ayan. Mm. Marami po siyang bunga ng dates.
Okay, okay, no problem.
No problem. Oo. Bali, ayan. Kikita po natin guys. Napaka dami po ng kanyang uh, bunga ng dates. Ayan. At yun naman guys yung nagdidilig, nag-aalaga po ng dates. Pero guys, bago naman tayo nang kumuha ng video, paalam ko lang po sa mga manonood ha. Uh, palagi po ako humingi ng permiso. Uh, maganda po yung humingi po tayo ng permiso. Uh, lalong-lalo na guys, kumukuha po tayo ng video. Dahil napakaganda po guys ng hangarin ko. Mm. Kaya yung lalaking yon, mamaya-maya ihintayin natin siya at susundan po natin siya. Para mabigyan man lang po natin siya ng kahit paano ng pambili lang po niya ng almusal. Yan yung dates guys. Ah, yan. Ayan. Kaya ito po yung guys yung kumbaga yung pambansang prutas nila. Ito po yung pambansang prutas nila na dito. Kaya yun. Lumayo na so lumayo na yung ano, lumayo na yung lumayo na yung tagapangasiwa po dito sa area na to. Medyo malayo-layo na siya. Pero okay lang. Para puntahan po natin siya. Pupuntahan po natin ulit siya. Ito yung guys yung dates na hilaw. Ayan, green. Ito. Dito guys. Ayan. Ito yung dates na green. Ah. Ito yung dates na green. Ah, green. Medyo bilog siya. Medyo matagal-tagal po. Mas nauna yung isa. Yan guys, bibigyan po natin siya ng pambili man lang po niya ng merienda. Hmm. Ah, you, you buy food, no problem. Okay? Ah, ito yung kaibigan natin. Say hi. <laughs> Ah, napakabait niya na. Yung mga tagalinis dito guys, mga taga nag-aayos ng mga kalsada, yung mga tagawalis, mga ah, nagka-cutter po ng mga Carabao grass o Bermuda. Na, ang babait po nila guys. Alam mo yun sa totoo, sila yung mga nakikita natin mga walis, kahit may mga dumaan pa dito mga babae ng mga kabayan natin, hindi nila pinabastos. Tahimik lang sila, trabaho lang po sila ng trabaho. Yun ang kagandahan sa kanila, hindi po <laughs> hindi po katulad ng mga mostly po yung mga may sasakyan, mga medyo dadaanan ka kahit po lalaki.
Hihinto po sa harap mo, tatanong-tanong, kukunin yung number mo, sakay na. Yun yung mahirap guys pagkatiwalaan dahil sila yung mga taong hindi mo dapat na pagkatiwalaan agad-agad porque nakikita natin may sasakyan at may itsura. Kasi dito kung baga gamay na namin eh. Sila yung mga medyo may mga pagka, hindi, may pagkatuliling. Kaya sa mga baguhan dyan, ingat-ingat po tayo sa mga ganung sitwasyon. Hmm. So, salamat guys kahit papaano naman. Habang naglalakad-lakad tayo guys ay nagkaroon na naman po tayo ng uh, content. Nagkaroon na naman po tayo ng pinagpapa-, pinagpawisan tayo. Pag-exercise tayo, malaking tulong na rin to sa katawan natin dahil mataas po yung cholesterol natin. Nagre-reduce po tayo sa kanin, sa ulam, sa mga karne mostly. Hmm. Yan. Thank you so much guys. Hanggang sa mga susunod na aking mga content. Sana patuloy niyo pong suportahan to. Maraming maraming salamat po. God bless.